Minsan pa, pag nagdadagit sa bandera, umaano yung buntot sa ano eh, tali eh.
Hmm. Yung mga matik, pinalipad ko na rin yung kulay blue. Okay na may lipad, mga matik, steady naman.
Tang na rin kasi dyan.
Yung mga matik, ang ganda sa ere.
Yan.
Yung kulay blue mga matik, mahaba lang.
Ganyan yan. Ah. Magkaibigan, magkapatid, walang iwanan, pex man. Shout out kay T V dyan, oh. Shout out dyan, oh.
Yan mga matik, pagka nakakita kayong ganyan, di ba, ay bandera mga matik, gawa, gawa ni Duka Matik yan, maganda yan. Larga mo ng konti.
Ano yung mga pataan?
Ako nagigigitnaan niyo ako, ah.
Ayun, guryo no. Ganun ba tali niyan, guryon?
Oo.
Hmm.
Kulay blue?
Bakit?
Ang dumikit sa akin yan. Gigitin ko yan.
Pababa. Tapos mababa lang din.
Try ko nga. May eling yan eh, may eling yan eh.
Sa'yo din, eh.
Oo. Ayun, tangit ang fighter na to, delikado dyan eh, oh.
May fighter man. Oh, yung fighter!
Yun mga matik, ang ganda talaga tignan. Mga matik, ang ating bandera di mata.
Akin yan. Oh, yung baso-baso! Iya! Tang inang yan.
Yan mga matik, magkambal. Iba lang yung kanyang kulay. Isa puti, isa blue. Pagdikitin mo nga yan, dalawa yan.
Yung bandera. Pre, dikit na tayo, pre! Pre, dikit daw!
Babaan kayo, babaan kayo.
Otong! Pre, dikit daw. Pre,
Ayun mga kamatik, napakahusay. Ang gandang tignan mga kamatik sa ere. Ang ating bandera di mata. Ayun. Parang bulate.
Di ba mas matibay sa akin yung kuryon? Ay, mas matibay sa akin yung kuryon. Ito.
Lalayo ko eh.
Tara yung hangin, oh. Dyan, oh.
Iyo!
Tatlo yung dikit ko. Ikot-ikot lang gagawin.
Ayun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.
Tawag ang tropa mo.